Good morning, good morning mga bossing. Welcome back again. Ayun, ituturo ko sa inyo kung saan ang location ng chassis number ng Isuzu Sportivo. Ayan mga bossing. Ang model nito mga bossing ay 2016. Ayan. Isuzu Sportivo mga boss. Turo ko sa inyo mga bossing kung saan ang location ng chassis number. Sana makatulong sa inyo ito mga bossing. Ayan, i-under ko din to mga bossing eh. Tuturo ko lang sa inyo yung location ng chassis number. Ayan. Ito lang po yan sa may left passenger side. Sa rear. Ayan mga bossing oh. Tapat lang ng tambutso. Ayan, dyan po siya matatagpuan yung chassis number location. Ayan mga bossing oh. Kita nyo. Isuzu Sportivo. Ayan. Ayan mga bossing, sana nakatulong sa inyo itong kung saan naka-locate yung kanyang chassis number. At maraming salamat sa inyo mga bossing. God bless you all.